Magandang umaga sa ating lahat mga kabrombrom.
Pwede man diyan ditong anak.
Pangalawang araw namin dito sa Mauban, Quezon.
Kakainan na kami.
Ang umagang ito mga kabrombrom ay bago kami magluto ng aming
Kain kami ng
Milo!
pansit dahil kaarawan ko nga ngayon,
puso. Ay, puso. <laughs> Ano,
May puso ba?
ay mag-aalmusal muna kami ng masarap na suman ng Mauban, Quezon at haluan natin ng Milo.
suman. Ayan, almusal namin. At mamaya magluto kami ng pansit para panggala namin.
So ayan nga mga kabrombrom, nag-aalmusal muna kami bago magluto ng pansit. Ayan, dito po tayo ngayon sa Mauban, Quezon mga kabrombrom, sa tahanan ng aming tiyahin. Kita niyo naman po yung kalagayan dito ng aming tiyahin. Alam kong simpleng pamumuhay lang nila dito mga kabrombrom, pero dama ko rin yung kanilang pangangailangan dito. Naramdaman ko yung kanilang kalagayan mga kabrombrom. Nakita ko yung kanilang bahay, naawa ako dahil yun nga, kita nyo naman yung bahay nila. So yun mga kabrombrom, sana tulungan nyo po ako. Tulungan nyo po yung channel ko mga kabrombrom para pag magkaroon na tayo ng konting biyaya, balikan natin tong lugar na ito at tulungan natin sila. So yun nga mga kabrombrom, nagluluto na tayo ng pansit para sa munting salo-salo aming kakainin mamaya habang maliligo ng dagat. So yun mga kabrombrom, ikwento ko lang sa inyo ang kalagayan nila dito. Kita nyo naman yung kanilang bahay, tagpi-tagpi lang, simpleng-simple lang mga kabrombrom. Pero babalikan natin to sa darating na panahon kapag medyo kumita tayo. Kaya humihingi ako sa inyo ng tulong mga kabrombrom.
Yung mga importanteng ano eh, bawang, sibuyas.
Sana tulungan nyo yung channel ko, makatulong tayo sa mga nangangailangan.
Ginagawa ko sa Manila, nagtatanim ako ng bawang, sibuyas. Ang bawang pala, para palang
So yung mga bago pa lang sa channel ko, paki-subscribe po at pa-share na rin ang video ito.
oo, dahon. Ang bawang. Dahon.
Dito nga pala kami sa Mauban, Quezon.
Parang ano nga pa.
Ayan, dahil yun nga, yung kapatid ng mama ko, mama ng misis ko, matagal na silang hindi nagkita mga kabrombrom, kaya kaarawan ko ngayon, yun nga, siya yung ating pinasaya.
Nakatira niya sa ano, sa Mangaldan. Kayo. Kayo kaya Kaloy.
Nagkita sila. So yan, nakaluto na tayo ng pansit mga kabrombrom. Habang nilalantak na ng misis ko yung pansit.
Ang laki ng mukha ko ba?
<laughs> Ayan, si Bantay.
So yun mga kabrom-brom, tuloy-tuloy lang po sa panonood. Pangalawang araw namin ito dito sa Quezon mga kabrom-brom. Ayan, nagluluto si mama ng sabaw. Ayan o, sinabaw na isda. Ano nga pala yan, ininit na yan eh, dahil inulam namin kagabi yan. Hindi namin naubos. So ininit lang ni mama. Ayan o. Shout out nga pala kay Mama Conching, tiyahin ng asawa ko. Napakabait niyan. Kabait ng tiya namin na yan. So yun nga, dito nga sa lugar na ito, kita nyo, nasa tabi ng dagat. Ayan yung bahay nila. Ayan po, yung plano ko nga po, dahil ang hirap ng tubig nila. Mahirap yung tubig nila mga kabrom-brom. Kaya naisip ko siguro sa December po. Pag magkaroon ako ng pira mga kabrom-brom, inano ko sa kanila yon na magpadala ko ng hose nila ng tubig mga kabrom-brom. Magbili ako ng hose ng tubig kasi yun talaga ang unang pangailangan nila doon, tubig.
Yan ibabaw.
Ang hirap ng tubig nila mga kabrom-brom. Igib-igib sila na malayo. Pwede sana kung may hose, padaluyin lang yung tubig.
Hirap ng tubig.
Ayan, nasa ano na, nasa kanila na. Kaso yun nga, nakita ko yung hose nila, putol-putol, mga bulok na yung hose nila mga kabrom-brom.
Di ba sa kabila, ano, doon sa taas, no? Di ba doon yun?
Kaya sabi ko kay mama na pag magkapira ako, papadalhan ko sila.
Hindi, ano talaga. Eh, ayoko kumain.
So papakita ko sa inyo mga kabrom-brom kapag tayo ay magkaroon ng kaunting biyaya, ipapadala natin sa kanila yung mga kailangan nila, no?
Eh, paano yan? Inalo mo yung karne.
Yun nga, yung hose ng tubig, yun muna ang unahin natin.
Di may, sa kung sili mahilig sa karne.
So yun, kakainan na kami.
Ano yung gilawak ni mo ano?
Mainit na yung
Unsa inalo, Doloy? Karne.
isda na tira namin kagabi. Ayan.
Baboy yung nainit mo kagabi.
Masarap talagang isda dito mga kabrom-brom dahil sariwang sariwa. Galing pa talaga sa dagat.
Nilabot mo gabi, yan ang inalo. Kaya pala naamoy ko.
Malalasahan mo talaga yung isda na sariwa, manamis-namis.
Yan ang ano.
Ayan o.
Karne kasi. Nalo mo.
Napakasarap ng isda dito.
Pala atay ang nalo.
So yun nga mga kabrom-brom.
Sorry, te.
Humihingi ako sa inyo ng tulong sa mga makapanood nito, paki-subscribe po.
Wala kayo busog, kumain ng kanin.
Yun nga,
Mamaya, kain mamaya. Angel, mahilig pala sa pansit Angel.
para umangat yung ating channel at makatulong po tayo sa mga nangangailangan.
Sa ganyang pansit.
So yun, kain na tayo mga kabrom-brom.
Kanon.
Ingat po tayong lahat.
At pasalamat nga pala ako sa mga patuloy na sumusuporta at nakasubscribe sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po at sana tulungan niyo po ako na lumago yung ating channel. Gusto ko talagang tumulong po mga kabrombrom. Talagang yun talaga ang aking layunin, ang tumulong. Kaya ang aming biyaheng ito ay hindi ito para sa akin, hindi ito para sa amin ng mag-asawa. Para to sa mama namin na yun nga, matagal na niyang makita, matagal na niyang gusto makita yung kanyang kapatid na matagal na hindi sila nagkita, no? Kaya yun, nagkaroon tayo ng kaunting pera, nagkaroon tayo ng kaunting biyaya, kaya pinagbigyan natin siya. So maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta at mag-ingat po tayong lahat. Abangan niyo pa po ang ating mga video pa dito sa Quezon hanggang tayo ay uuwi. Mga kabrombrom, ibabahagi ko sa inyo ang aming biyahe pauwi.
Ingon nila na ipasagdan ka. Sabi ng
Mayroong isang grupo sa YT Community. Ang admin na si Sir Steven at Madam Lane. Lahat tinutulungan at priority, lalo na sa mga miyembrong fighting for money. Kaya pamember ka na, kaibigan. Siguradong di mo ito pagsisisihan. Dahil sa ere hindi ka iiwanan hanggang makamtan na iyong inaasam. Solid ka pamilya Diamond, ang grupong matibay hanggang ngayon. Kahit sinubok ng panahon, nanatili to si Lord ang pundasyon.